Ito yung dating nag-trending na showbike ni Ocean na street food dito sa may PB Binay Street, corner Arnaiz Avenue, Libertad, Pasay City.
Ding. New.
At kung ikaw nga ay naghahanap sa street food na to, ay ngayon nga ay nagbabalik sila. At sa pagbabalik nga nila ay meron silang mga bagong nagsusulitang menu dito. Dahil nagpa-price range lang ng 59 to 69, may iba't ibang klase ka ng rice meal na pwede mong pagpilian.
To.
At meron silang limang choices na sauces na pwede mong pagpilian na naka-unlimited na. Magandang gabi, madam. Bali, kailan ulit kayo nag-open, madam? Nawala kayo, no?
Etong January, ano lang po, January 5.
Ang bagong menu nyo dyan, madam. Yan.
Meron po kami dito ng ano, Shanghai po, 3 pieces, 20 pesos. Hungarian, 69 pesos with 1 rice. Burger steak, 2 pieces with 1 rice, 59. Then yung chicken fillet po namin, 1 piece, 1 rice, 55.
59.
Then yung cheesy pork tonkatsu po, 59 pesos, ano, 1 piece, 1 rice din po.
Sa chicken, ganun pa rin to.
Sa chicken po, ano, meron na kami ngayong 1 piece. 1 piece, 59 pesos. 1 piece chicken, 1 piece, 1 rice.
Yan.
Tapos, meron din po kaming 2 pieces. 2 piece chicken, 1 rice, 79 pesos.
So, ayan, bakit nawala yung ano, showbike ni Ocean, madam? Ba't nahinto kayo? Di ba kayo nagde-trending dati?
Bale no, opo, bale nung ano, July po kasi, ginawa tong daan. So, sinarado po talaga siya, tsaka giniba po talaga.
Ah, okay. So, ngayon, nagbabalik na kayo, sabay may kasamang bagong menu, no?
Opo. May bagong menu na din po.
Orderin ko na yun, ma'am, yung ano, yung mga bago nyo.
Ano pong order niyo po?
Siguro yung one rice sabay lahat ng ulam na meron kayo.
One piece chicken po, tas lahat po.
Ah.
Sige po. Si pork tonkatsu, chicken fillet, pinakasya. Tapos two piece burger.
Kasya yan. Ay, ito na madaming in-order ko.
Apo, bale, ito na po yung in-order nyo. Lahat po ng choices ng food namin. 281 po lahat.
281 sabay isang rice lang.
Apo, may kasama siyang isang rice.
Oh. Oh, pero
At 20 lang po kayo kung gusto nyo i-only rice siya.
may sauce kayo, di ba?
Apo, may choices po kami ng sauce.
Ano-ano yung mga sauce nyo?
So, bale, meron po kami cheese, yakitori, soy garlic, buffalo, tapos honey butter.
Sabay may gravy pa.
Meron po, sa gravy po, only gravy tayo, wala na po yung bayad.
Sige, sige. Yun. Sige, ma'am. Thank you. So, yun, mga katikim, dito sa Arnaiz Avenue, corner P. Medina. At binalikan natin dating nagde-trending na showbike ni Ocean, guys. Yan. Meron silang bagong menu. Ito, lahat in-order na natin buong 281 lahat to, guys. Yan. Meron silang Hungarian, guys. Murang-mura lang to kapag may with rice na. Biruin nyo, 281 lahat na nandito. Sabay isang rice lang. Open pa rin sila mula 5 p.m. hanggang 10 p.m. Araw-araw pwede nyo silang dayon. So, tikman na natin to, guys. Unlimited sauce pa rin yan, guys. Sabay mag-add lang kayo 30 pesos. Unlimited rice saka unlimited sauce na rin. So, tikman na ang Hungarian. May cheese sauce. May rice. Cheesy pork tonkatsu, subukan naman natin yan. May meron Shanghai.
Hindi pa rin mawawala yung chicken nila dito, guys. Yan. So, tikman na natin chicken. May burger din sila, 2 pieces, guys. Yan. So, tikman na yung burger. Grabe, para ka nag-buffet. 281 lang, guys. Ganda nakadami. Meron silang bago itong chicken fillet with rice, guys. Mura-mura lang to. Nagpe-price range lang ng 59 to 79, guys, lahat with rice. So, tikman na natin. Grabe, solid na solid. Panalo-panalo, guys. 281 lang. Mabubusog ka na. Kaya kung naghanap kayo ng murang at sulit na food trip, andayin nyo na to, yung showbike ni Ochan, guys. Dito pa rin sa Arnaiz Avenue, Corner P. Medina. Panalong-panalo mga hinahin nila. So yun lang. Paalam, salamat.